Ah, game na pala? Eric, bakit to mag-isa? Di ba usapan natin 2 on 1? Asan si Mata? Alam mo naman na dito uubra. Kaya paakyatin mo na. Bibigyan ko lang ng tig-isa pagsasabayin ko tong dalawa. Tangina. Hamon ng hamon, bakit? In demand ba? Yung dati kong dinidedma, ngayon dinideds na. Gusto niya akong magseryoso, yun ang dinedemand niya. Eh nung huli akong nagseryoso, kalabang ko nagdedemanda. Kasi sa mga hinahain ko, di daw sila namamangha. May mga trip daw sa akin yung panlasa masagwa. Mapait ang katotohanan, lakan ng magagawa. Mas mahal to ng madla, kaya nga sobrang bitter mo, pati yung taste na mamakla. Walang hiya! Apeks versus Sinio! Hindi ba ako lugi niyan? Kasi meron niyang wordplay, rhyme scheme, multi, Ron, Abra, Loonie. Ron, Abra, Loonie, all for one. Pero kahit pagtulungan, smash sa akin yan. Oo, may iniinda sa tagiliran. Dahil kung usapang ranking, ito'y all might. Rumispeto ka sa number one! Pero teka, pero teka. Di ba meaning ng pangalan mo? Mataas, matayog, tugatog, shit, di na ma-reach. Pero bibigyan kita ng tip. Mali ka ng kalaban mong napik. Akala ko ba Apeks na to? Eh, ba't kailangan pa akong masungkit? Eh, sira pala tuktok neto, Rick eh. Kasi nung, sira pala tuktok neto, Rick, tang ina ang kulit. Nung nakasay yung laban nila ni Undo, di daw siya nagpanik. Sabi niya, sure win. No match. Knockout yun, matik.
Tangina ang lupit! Na-predict! Totoo nga! May tulog nga sa kanya si Lip. Ano, masakit? Di ka sinipot? Ulol, ganun ka kasupot. Biruin mo, mas pinili niya pang labanan yung antok. Bugok, karma is real. Hindi mo ba na-feel? Ginawa kang pampaantok, literal siyang sleeping pill. Kaya dyan ako gigil na gigil sa'yo, putang ina mo. Dyan ako gigil na gigil sa'yo, putang ina mo. Kaya sa lahat ng mga tropa natin dyan, ilang taong ko itong hinintay, shit. Ang karma talaga pag binalikan ka, mas masakit. Naalala ko tuloy lahat ng mga panggagagumot, pangungulit, pero wala akong dinibdib. Tinanim na galit o hinanakit. Kaya bago tayo mag-umpisa, good luck sa pagbebenta ng damit. Good luck sa pagbebenta ng damit. O siya, total, speaking of pagbebenta ng damit, live na po tayo ulit yung mga miners natin dyan, ha? Wait lang, ha? Pamain Toti for 150 pesos. Sulit na sulit. Fresh na fresh. Laging bagong ahit. Second hand pero walang dents. Twice a day lang po ginamit. Tangina ang lupit. At ito pala, teka lang, basa tayo ng mga nagko-comment. Ito, nagpapa-shoutout. Ito si Santi Dope. Ayan, walang trabahong tropa. Nandito din si Kibuloy na Kuy-Koy. Two joints para stop na. Ito naman parang tanga, naghahanap ng, ano to, dilatang Argentina. Si Akat. Akat, hindi ko mabasa. Akata nga ba? Akata nga siya. Ay, teka, meron pa. Ito, may nagtatanong. Ay, yung lahat pala ng miners natin dyan, may freebies po ito nakasama. Nahulog na? May freebies po itong kasama. Mismo pong si Basya. Pero wala nang COD kasi pick up naman siya, okay? At eto pa, nagtatanong si... Eto si Sir Deo, nagtatanong. Po, pwede po kaya yan sa boy? Ay, pwedeng pwede, ano ka ba? Yung mga ganitong itsura, unisex siya. Cash on delivery, pero pag pogi ka, may free shipping na.
O eto pa, si Lil, ano Lil Stroke? Lil Stroke. Nagtatanong, kakasya ba kung sa akin? Aba kasyang kasya. Aba kasyang kasya. Fit to American size, stretchable pa. O sige, ikaw na.
Yo, yo, yo! Dinamay si Basha! Ang mandamay ng jowa, yan ang kanyang signature. Panay Basha kay Basha, palibasa yung asawa niya matabang insecure. Intro! Gusto ko munang konting pampainit bago ako magsimula dito. Mag-ingay para sa mga gustong matalo si Boss Toyo ng 1,000,000 piso. Sa wakas, natuloy din, grabe. Nakakaluha. Para tong babae, gusto ligawan ko pa. Nagpapakipot pa kunwari, na ayaw bumuka. Ang tapang mo mag-inarte, magpapaputok ka rin pala sa muka. Ang bilis ng panahon, naduwag ka ng 5 taon. Dati ako yung naghahamon, ngayon ikaw yung naghahabol. Magnifico raw yung liriko. Talaga naghanda ka, tol, pero ikaw rin mismo hihiga dyan sa ginawa mong ataol. 5 taong naghanda. Mahina tong nilalang. 5 years prep, parang edukasyon ni Badang. Wala siyang ganun. Warm up lang daw ako. Ang tindi neto, sagad. Ayos sa warm up mo eh, no? Impyerno agad. Sabi mo, sabi niya siya yung Joker, di ba? Ox lang, chong. Nung sinabi kong ako yung Joker ng liga, joke lang yun. Yun ang ultimate troll. Ginawa ko lang yung pain, ngayon lahat ng pinaghirapan mo, hinihila ko na papunta sa akin. Para labanan siya, kailangan pa raw na mag-champion ako. Ang daming requirements ng gago na to. Kailangan ganyan. Kailangan ganito. Samantalang sa loob ng isang dekada na kong, kaya mo lang na itugma na syllable, 3. Tapos ngayon, maghahamon kasi yung mga verse niya tapos na. Sabi ko, sige, set mo sa ahon, total yung karir niya, palubog na. Sa hinaba-haba ng prosesyon, di na malaman kung saan na napunta, ang dami mong kondisyon, yung pala nagpapakondisyon ka.
Mas maganda yung kasunod na linya. Teka lang. Makinig ah. Mag-ipon ng letra yung gimmick, nagre-reserba ng lyrics to. Pampanga's best ka nga kasi pine-preserve mo yung sarili mo. Alam nyo ba kung anong nirhyme niya sa broccoli? Binlandi. Eh alam nyo kung anong nirhyme niya sa confetti? Ang lupit mo naman, pre. Confetti? Ang lupit mo naman, pre. Ang lupit mo naman, pre. Puta, ang brutal niya! Hindi na yan slant rhyme, tangina, diagonal na. Hoy, puta peti! Bakit mo ginawang confetti? Tanginan to kahit ata yoyo, irarhyme sa T-Rex eh. Yan ba yung standard na ipapakita mo sa mga tulad nila Disaster at Dumbfounded? Outdated na ang pangit, tandaan nyo, pag isang syllable lang yung rebat niya, kahit foul, not counted. Mag-rhyme na nga lang ng ilang syllables, di mo pa magawa. Rapper ka, hindi stand-up comedian, mag-multi ka tanga. Mga tagasulat mo, Ah! Rapper ka, hindi stand-up comedian, mag-multi ka tanga. Mga tagasulat mo, ang gagaling tumugma, lalo na nila sa kadaga. Mga ghostwriter mo, pinipilit hindi mag-multi para hindi halata. Ang tindi mo maganda! Nanghihiram ng laway sa ibang rapper para may mas fit na maganda. Ah, basta, pag yung bara niya masyadong technical, alams na, hindi yung galing sa kanya. Sinio, ungas ka! Dating mabait ngayon, akala mo kung sino na umasta. Sobrang humble noon, ngayon malapit na siyang malaos dito, nagkukupal na. Ang sarap sapakin. Feeling mayaman na, humble pa rin. Huwag ka masyadong humble, ha? Hindi ka ganun kagaling. Ah. Pagdating sa pagpapanggap, ubod ng galing to. Kung siya si Joker, sige, ako si Riddler, may bugtong ako sa inyo. Bibigyan ko kayo ng bugtong na hindi pa nasasagot ng isang dekada. Alam nyo ba kung ano tawag sa maangas na nagpakumbaba? Munti kang mademanda. Oo na, <laughs> mayaman ka na. Pero para ka lang probinsyano nakapulot ng suitcase, marangya na may poor taste, mas plastic ka pa sa lalagyanan ng toothpaste, hindi sa'yo bagay maging joker, ang bagay sa'yo talaga, two-face. Eto, fake humble ako. Umpisa pa lang, mayabang talaga. Ikaw nagyayabang ka lang kapag lamang ka na. Saka ka magyabang kapag ang laban tabla, hindi yung kung kailan kumpleto na yung rounds mo, sabay papalag ka.
Alam ko! Huling walo, huling walo, huling walo. Alam ko, marami kang pre-med na nakasingit. Mga tugmaan na pinilit. Pero kahit gaano pa kalupit ang iyong mga hirit, hindi ako mai-impress dyan kasi 5 taon mo yung inisip. Hindi to Battle of the Year! Ito yung Body Book of the Century! Kahit manggaling pa sa barracks yung mga gamit mo na weaponry, nagpaturo sa maestro, nagpatluto kay Tipsy D, kahit magpatulong sa Abakadas, kukulangin sa A to Z.